Isa na naman po magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. At ngayong umaga po tayo nagpapasalamat sa Diyos dahil ang Diyos po ay napakabuti kahit po laganap ang mga sipon o lagnat ngayon. Ang Diyos po ay nariyan pa rin upang tayo po ay proteksyonan ng kanyang kapangyarihan at ng kanyang pagmamahal, ng kanyang habag, ng kanyang pagmamalasakit sa ating mga buhay. Kaya kung kinakailangan po na mag-face mask tayo, ay uh, mag-face mask po tayo kasi marami pong mga virus ngayon, maraming bakterya. Ano po, napanood ko rin nga po sa Finland. May pinapanood po akong isang uh, uh, vlogger doon na talagang ang Finland po ay laganap po ang uh, uh, COVID sa kanila. At dito man po sa paligid namin ay maraming inuubo, nilalagnat, sinisipon, at mayroon pa mga sakit sa tiyan. Alam niyo po, hindi po tayo pwede makiuso sa sakit na yan dahil tayo po ay may sarili ng uh, dala-dala na rare na karamdaman sa ating katawan. So, kailangan po natin mag-ingat. Pero hindi po yan ang topic natin ngayong umaga, mga kaibigan. Ang topic po natin ngayon ay ang uh, salita ng Diyos. Kung kayo po ay may mga Bible, buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po ng Kawikaan, chapter nineteen, verse seventeen. Babasahin ko na po ha. Sabi po dito sa Kawikaan chapter nineteen, verse seventeen, parang pagpapautang kay Yaweh ang pagtulong sa mahirap at pagdating ng panahon ay siya ang magbabayad. Purihin po ang ating Diyos sa napakagandang balita ngayon. At talagang ito po ay malaking pagpapala sa mga tumutulong o sa mga mahilig tumulong. Ano po. Ngunit ang tanong po natin dito, ano po ang laman ng ating puso habang tayo ay tumutulong? Dapat po kasi tama yung way ng ating uh, pagtulong, di po ba? Di ba? Tumutulong tayo sa ating kapwa kasi nais nating parangalan ang dakilang pangalan ng ating Diyos. Nais nating uh, mapangiti kahit konti lang ang puso ng ating Panginoon. At uh, tayo naman na ginagamit ng Diyos sa pagtulong ay naroon din ang ating malasakit, may kalakip na pag-ibig ng Diyos kung bakit tayo tumutulong. Hindi po tayo tumutulong para tulungan din tayo ng ating tinutulungan o hindi rin po tayo tumutulong para magmalaki na, uy, nakatulong ako, mabuting tao ako, hindi. Kaya po tayo nakakatulong dahil po sa habag ng Panginoon. Dahil kung wala pong ibinigay ang Diyos sa atin na mga bagay-bagay, wala rin po tayong maitutulong sa ating kapwa. Kaya purihin ang ating Diyos sa araw na ito. Imagine, kapag tayo ay tumulong ay parang pagpapautang natin kay Yaweh at sa kanyang uh, itinakdang panahon o pagdating ng panahon ay siyang magbabayad. Grabe, ano po? Siya na ang nagbigay ng pangtulong natin, tapos siya pa rin ang magbabayad sa atin doon sa naitulong natin. So, ibig sabihin, huwag po nating asahan na yung mga taong tinulungan natin ay siyang tutulong sa atin doon sa mga panahon na darating. Kasi ang Diyos ang nangako na sa darating na panahon, siya po ang tutulong o magbabayad sa mga tumulong. Napakaganda po ano po ng uh, pattern ng Diyos kung paano po siya uh, tumulong sa tao. Sabi ko nga po, hindi natin kayang pantayan ang ginawa ng Diyos na tulong sa atin, yung inalis tayo ng Diyos sa kasalanan, tinubos niya tayo ng kanyang buhay, ng kanyang dugo, nagsakripisyo siya. Bakit? Kasi ganon tayo kamahal ng Panginoon. So, ibig sabihin, ginawa ng ating Diyos ang bagay na iyon dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. Yan po yung tulong at sakripisyo na ginawa ng Diyos na hinding-hindi po natin kayang pantayan, hinding-hindi po natin kayang uh, uh, bigyan ng um, paliwanag kung paano natin pasalamatan ang Panginoon. Di po ba? Yan po yung tulong na walang kapantay na ginawa ng Diyos sa atin. Imagine, no, nasa kasalanan tayo, namumuhay tayo sa kasalanan, tapos inalay niya ang kanyang buhay para lang alisin tayo sa buhay na makasalanan. Grabe ang pag-ibig ng Panginoon. So yan din po ang nais niyang makita sa buhay natin na hindi na po natin kailangang mapako pa sa krus o mag-alay ng buhay para makapag-abot ng kung magkano man ang kinakaya ng ating uh, puso na ibigay sa ating kapwa. Hindi na natin kailangang hagupitin at ipako sa krus ang ating mga kamay at mga paa para maabutan ng konting pagkain, konting tulong ang mga tao na talagang mahirap at nangangailangan ng tulong. Ano po? Minsan naman, may mga tao rin na yung mga nakikita natin sa kalye. Yan, may mga bitbit na mga bata, tinitiis yung init at uh, ulan sa labas, sa kalye, para lang makahingi ng kahit magkano. Minsan, pag hindi ka magbigay, galit pa. Pero wag na po nating intindihin yung kanilang mga, mga karakter na ganon. Kapag uh, nilalagay sa puso mo na, o sige na, bigyan mo na yan. Piso lang naman ang hinihingi, barya lang. Eh, hindi yan kawalan sa'yo ang barya, ibigay mo na. Sabi nila, eh kaya namimihasa kasi uh, may nagbibigay. Alam niyo po mga kaibigan, lahat ng bagay na nangyayari sa mundong ito ay kapahintulan, kapahintulutan po ng Diyos. Sige po, iba, anuhin natin. Ano ang mas maganda? Yung tayo ang tumutulong o yung tayo ang nasa kalagayan nila? O di po ba, Araw-araw nangangailangan sila, pero kailangan nilang uh, uh, tiisin yung sikat ng araw, yung init, yung uh, ulan, yung alikabok sa kalye. Sabihin na natin uh, nang-i-scam na sila, pero yun lang din ang alam nilang hanap buhay. Kung sila po ba ay nakapagtapos ng pag-aaral, kanila po bang titiisin? Nakutsain sila ng mga tao, murahin, pagalitan sa halaga ng piso, di po ba? Ang pairalin na lang po natin ay yung pag-ibig sa ating kapwa. Lahat ng nangyayari sa ibabaw ng lupa ay kapahintulutan din naman ng Panginoon. Bakit merong mga nangailangan ng tulong? Bakit merong mga mahihirap? Bakit merong mga tao doon sa highway o sa mga kalye na nanghihingi ng barya? Ako, sa sarili kong opinyon, para makita ng Diyos kung ano ang uri ng ating mga puso bilang mga Kristiyano, nasaan yung pagmamahal sa kapwa, di po ba? Ganun po yun eh, kasi kung wala pong manghihingi ng tulong, kung wala po tayong makita mga ganong klaseng tao, paano po mapapractice yung ating uh, kabutihan? Paano po makikita ng Diyos yung resulta ng kanyang salita sa puso natin, sa buhay natin? Papaano makikita ng Diyos yung resulta ng kanyang pagkapako sa krus? Imagine, buhay ng Panginoon ibinigay sa atin, pero wala siyang panunumbat, wala na siyang sinabi pa kung ano pa man. Pero tayo minsan, di po ba? Kapag merong pahingi naman po ng barya, pahingi naman po ng bigas, pahingi naman po ng noodles, pahingi naman po ng damit, pahingi naman po. Di ba minsan nakakapagsalita pa tayo? May sinasabi pa tayo sa mga nanghihingi. At kapag na-realize natin na mali yung ating ginawa, sinasabi ng Holy Spirit sa atin, hmm, hindi maganda yung ginawa mo, mag-repent ka. So, kailangan po repent agad. Dahil wala naman po talagang uh, matuwid kahit isa sa mundong ito. Nagiging mabuti lamang po tayo dahil sa salita ng Diyos na kapag nabasa natin ang salita ng Diyos, nakikita natin ang ating mga buhay sa salita ng Diyos na dapat may inaayos ang Diyos sa buhay natin kapag meron tayong mga uh, karakter na hindi tama sa harapan ng Panginoon. Kaya wag na po nating uh, isip-isipin pa o makaramdam pa ng galit sa mga nanghihingi ng uh, tulong, lalo na po sa mga kalsada, ano po, uh, kung wala namang ibigay, ay wag pilitin ang sariling magbigay. Kung meron namang napilitang magbigay, ay hindi po yun accountable sa harapan ng Panginoon dahil ang nais ng Diyos, magbigay tayo ng may kalakip na pag-ibig sa ating uh, kapwa, yung pag-ibig ng Diyos. Tandaan natin mga kapatid lagi na Ang Diyos, buhay niya ang kanyang inalay dahil gano'n niya tayo kamahal at hindi niya tayo sinumbatan. Yung piso, dalawang piso, o kahit man nga libo pa yan, kung ano ang kakayahan ng ating uh, buhay sa pagtulong, itulong na po natin ng walang panunumbat. At wag na wag po nating asahan na yung tinulungan natin ang siyang magbabayad sa atin dahil sa binasa natin ngayong umaga, sabi ng Panginoon, siya ang magbabayad sa atin. So di po ba pag nagbayad ang Diyos, yung binigay natin doon sa mga badyaw na piso, ibabalik ng Diyos sampung libo. Grabe no? Ganyan ang Panginoon eh, pag nagbayad, hindi niya tatapatan kung ano yung bagay o kung ano man yung tulong na ating ginawa sa ating kapwa. Hindi niya yung tatapatan. Kailangan talagang ipakita na niya sa atin na ako ang iyong Diyos, wala kayong maipapantay sa ating ginawa. O di po ba? Meron bang tao sa ngayon nakakita ka ng mga pulubi doon sa kalye, binigyan mo ng sampung libo? O di po ba? Wala. Pero ang Diyos, kayang-kaya niyang gawin yan. Meron mga nagbibigay ng tulong, pero nakikita naman natin, gaya ng mga vlogger, kumikita yan. Tapos tumutulong sila uh, with camera. Pero yung tulong na yun, napansin niyo po ba? Kahit man yun ay kung may pagmamalaki man o kung ano. Pero dahil tumulong, napansin niyo po ba? Ibinabalik ng Diyos, million views. Kikita uli, hindi lamang sampung libo o hundred thousand ang kikitain ng vlogger na kahit ipinapakita niya sa buong mundo na siya tumulong. Ang mahalaga doon, tumulong, at kung ano man yung laman ng kanyang puso, ay ang Diyos na lang ang nakakaalam nun. At napapansin natin, million views ang ibinabalik ng Panginoon sa mga vlogger kasi nga tumulong sila. O di ba? Hindi yung tinulungan, hindi yung binigyan ng kalabaw. Meron pa ako napanood na vlogger, binigyan niya ng kalabaw, binigyan niya ng hundred thousand, pinagawa niya ng, uh, may mga vlogger na nagpagawa ng mga bahay, mga tumulong, pero tumatagal sila sa industriya ng social media. Bakit? Kasi tumutulong sila at hindi po magkakamali ang salita ng Diyos. Ang Diyos naman ang nagbabayad sa kanilang ginawang pagtulong. Huwag na nating intindihin yung mga uh, tao na tumutulong na nakikita ng mga tao sa buong mundo. Sabi nila, nagmamalaki. Ang sabi nga ng Panginoon, di ba, may sinabi na ng Diyos na kapag ano, kung ano ang ginawa ng uh, kamay na kanan, ay huwag nang malaman pa ng kaliwa. O, di ba?
Marami pong kahulugan yun. Malalim po ang kahulugan nun. Kaya lang sa panahon natin ngayon, iba na ang panahon ngayon. Tayo ngayon ay nasa bagong kapanahunan, high-tech na kapanahunan. At ang karamihan na hanap buhay ng mga tao ngayon ay nasa social media. Eh, kung hindi nila ipakita yung kanilang pagtulong sa kanilang kapwa, wala silang views. Eh doon sa views, sa pamamagitan ng views na yon, doon sila kumikita, kaya sila nakakatulong. Kaya lahat ng bagay na nangyayari sa ibabaw ng lupa, kapahintulutan lahat ng Panginoon yan. Pero sa mga anak ng Diyos, kapag tayo'y tumutulong, huwag po nating asahan na yung tinulungan natin ang makakatulong sa atin. At huwag na huwag din po nating isumbat, ipamukha o isampal sa mga tao na natulungan natin. Kasi iba po yung way ng Diyos sa mga anak niya na ang kailangan natin ay tumulong ng may kalakip na pagmamahal. Hindi natin kailangang ipakita sa buong mundo ang ating pagtulong at ang Diyos na po ang siyang bahala na magbayad ng ating ginawa. At isang napakaganda at napakalaki, napakabigat na pribilehiyo ang ibinigay ng Diyos sa buhay ng mga anak niya na nakakatulong tayo sa ating kapwa. Di po ba? Hindi naman bababa ang Diyos para tulungan yung nangangailangan, kundi gagamitin ng Diyos ang ating mga buhay, mga anak ng Diyos. Makinig po kayo. Tayo ang gagamitin na instrumento o alulod ng biyaya ng Diyos para sa ating kapwa na nangangailangan ng tulong. Hindi po lamang yung mga anak ng Diyos na mayayaman ang kailangang tumulong. Ultimo, <laughs> yung walang wala ay pwedeng tumulong sa ating Panginoon. Kung wala kang bigas, kung wala kang groceries na pwedeng ibigay, ang panalangin ay isang napaka mahalaga na bagay para sa nangailangan. Yung tapik, yung akbay, at kung ano man ang meron ka, kahit katiting na lang, kahit isang kusing na lang. Naalala ko nung araw, sabi ko, nakahapunan naman na tayo, sabi ko sa mga anak ko, mayroon tayong kapitbahay na hindi pa talaga nananghalian, hindi pa naghapunan.
Ibibigay na lang natin ito, ang ating agahan, at bahala na si Lord sa atin. Ibinigay namin yung aming pang-agahan at bahala na si Lord, natulog kami. Ngunit nakakatuwa, madaling araw pa lang ay may kumakatok na sa aming uh, pintuan. Sabing ganun, Ting, gumising ka nga. Alam mo ba, pinadalhan ako ng uh, sako-sakong bigas ng aking kamag-anak mula sa, uh, saan ba ito? Basta sa Ilocos. Uh, bandang uh, Ilocos. Anong gagawin ko sa mga bigas na to? Iilan lang naman kami sa pamilya, kuhanin mo itong isang sako. O di po ba grabe? Hapon, yung agahan lang namin. Dalawang gatang lang yun. Ang ibinigay ko, pati yung ulam. Ang ibinalik ng Panginoon, isang sakong bigas. Di po ba? Hindi po talaga palulugi ang Diyos sa pagbibigay. Bakit? Siya yung Diyos eh. <laughs> Kasi kung papantayan na lang natin yung ginagawa ng Diyos, eh baka maging Diyos na rin tayo o nagmalaki na tayo sa Panginoon. Di po ba? Pero kahit minsan, ang Diyos natin ay hindi nagmalaki habang tayo ay tinutulungan. Mula nung siya ay napako sa krus, inalay ang buhay para iligtas tayo mula sa kasalanan hanggang sa mga sandaling ito ng buhay natin. Kahit minsan, hindi tayo sinumbatan ng ating Panginoon. At alam niyo ba mga kaibigan, may isa pang ano dyan, blessing, yung mga tao na ating tinutulungan. Alam niyo po ba kung paano yan magpasalamat sa Diyos at idalangin ang mga tao na tumutulong? Package deal pa yan. Buong sambahayan pa yan ang dinadalangin. Package deal pa rin. Pinag-pray pa nila yan ang mga hanap buhay ng mga tao na tumutulong sa kanila. Kung yan man ay may mga kumpanya, kung yan man ay may mga trabaho, may mga business, ganun po katindi ang panalangin ng mga taong tinutulungan ng kanilang kapwa. Ano po? Kaya wag po tayo manginawa sa paggawa ng kabutihan upang makita po ng Diyos yung resulta ng kanyang salita sa buhay natin na hindi lamang natin binabasa, hindi lamang natin pinapakinggan, kundi nakikita ng Diyos sa uri ng ating pamumuhay yung uri ng ating pananampalataya sa Kanya, kung ito ba talaga ay may natutunan tayo sa salita ng ating Panginoon. Maganda pong sumunod. Maganda pong sumunod. Blessing po talaga ang pagsunod sa salita ng Diyos dahil tayo rin po ang tumatanggap ng kabutihan mula sa ating Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating Diyos, mga kapatid. Kaya sige lang, kung meron namang kakayahan, tulong lang. Kung wala namang kakayahan, eh, Makita natin ang ating kapitbahay, hindi na niya kayang maglaba, may pera nga siya, pero hindi naman niya kayang maglaba, magluto, ipagluto natin. Huwag nating isipin na babayaran tayo nito kasi may pera naman siya. Ang Diyos po yan ang siyang nakakaalam. Basta gawin lang po natin ang mga mabubuting bagay ng may kalakip na pag-ibig mula sa ating Panginoon. Huwag po nating hayaan na tayo ang magmalaki, magmataas, o maging, uh, uy, kung hindi dahil sa akin, hindi nagkaganyan yan. O, di ba may mga ganong uh, theory ng buhay? Salamat na lang sa Panginoon kasi hindi tayo yon. Ano po? Kaya salamat sa Diyos sa lahat ng mga matulungin at salamat din sa Panginoon sa lahat ng mga tinulungan dahil darating din ang panahon na yung mga tinulungan ay tutulong din sa kanilang kapwa. Ibinabalik din nila yan sa kanilang kapwa, yung kanilang natanggap na kabutihan mula sa kanilang kapwa dahil nakatanggap tayong lahat ng kabutihan mula sa ating Panginoon. At ang pag-ibig ng Diyos ay walang kapantay, hindi natin kayang pantayan ang pag-ibig ng Panginoon. Ngunit salamat sa Diyos dahil tinuruan niya tayo magmahal, umibig. At ito ang ating uh, ginagawa sa ating kapwa. Ang lahat ng bagay ng kabutihan na ating ginagawa, yan ay bunga ng ating pananampalataya sa Diyos. At natutunan nating magmahal ng ating kapwa na gaya ng ating sarili. Kung masakit sa atin, masakit din sa kanila. Kung nagugutom tayo, nagugutom din sila. Kung may pagkakataon tayo na tumulong at maibigay sa kanila yung ating uh, sobrang pagkain, o kung meron man tayong uh, pagkain dyan na nakaimbak, ay hindi po yan kawalan ng ating mga buhay, kundi masaganang biyaya po ang darating sa atin. Bakit? Kasi nga po, sabi ng Panginoon dito sa ating binasa, siya ang magbabayad sa atin ng ating mga pautang. So, ganun lang po ang uh, Diyos kabuti at nawa po ay maunawaan po natin ang salita ng ating Panginoon na ang lahat ng ating itinutulong, ang Diyos po ang magbabayad. Uulitin ko, parang pagpapautang kay Yaweh ang pagtulong sa mahirap at pagdating ng panahon ay siya ang magbabayad. Purihin po ang ating Diyos, purihin po ang ating Panginoon. At dito po magtatapos ang ating uh, talakayan, ang ating video. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Bye!